Assalamu'alaikum mga kakasi yarene sab kita niyo balikan ta isaban ban interasul iban daman kya moduan kula bang sa arama Assalamualaikum balik sulatun liabay hatarasul bilang patumtum kalura isab murah murahan hasusungun hulak bang sa arama magtabang tulong Hula sin kita niyo suway ayaran, hipag pusaka na to haahil jaman. Sabab sin kita niyo in kamaksuran, wayroon duwaing naglihan-lihan. Pagkakita naglihan di hadun niya, magparayaw in maksud sin paghulata. In pusaka haanak sin nakauna, mang dahi hapaghulak. Bangsa sa arama kulabang sa arama kianganan bawbog pakusukun ayaw pasaran hula sin kita niyo daing hatuhan inbang sa maghambuok arama islam muslim kakilahan hapag arama sampai duraing hula Duraing bangsa hula piago hulaan amo indun niya kilahon kalima katangkisan in bang sabang tapahamun sabab sin bukunda kita magsambong lawong yad tuhan si pak hula way nabistahun duka yung iwan lan ng jipon damik hapag hula, sin kita niu Duwain in milikan iwan malayo bang hula iban bangsa, in magkalo misan di lumamod mag ino di na mag ino ino iban lumamud, tumangkis bang aun dapat sarta tumapo Sumakawa bang agama in magkajugjug way in bulirapat kita timindog ang buok in katan islam in pagsukulan na to aw na maguhan bukun sa bangsa ta inyanan siya intunggal bangsa in hula iran makaulong makaansul in mga tay manghud sila bunnal makasih di makaatud hangkan sila timabang nahansul tuud sila na in natuwang islam timindog timindog ka ha islam hantang imulong wayroon paglingi iban bimbangon misan mahan tunaw in hula yaun bang man in di nila makumkum di makumkum sin tru ha pamarinta timbakan mataud malago sadya president sin iran long nasia sumagawa in lapal kalima la ilaha illallah lapal bogbog muhammadur rasulullah barantibog pantun luwid biuntang kita kumumbug bat dadi maklus iwan Mahulung. tarasul kuayatan pa umat islam tiag tuyuan tiali hinang hinang bangkab dengan limipay maap dakuman papakan ajimatun hipag bulansang in mahuli magsukul wassalam